Mga kapuso, doble halong sa pagluto kag siguraduhon nga hindi pagpabayan ang nakasindi nga kandila ginapanawagan sang B F P matapos ang nagluntad nga sunog sa Arevalo kahapon. B F P padayon nga ginaimbestigaran ang kausa sang sunog. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Ang sang una masinadyahon nga compound sa isa ka subdivision sa Barangay Yulo, Arevalo, Iloilo City ang sa karon nangin masinulubon ang ila sitwasyon. Wala sang may nabilin nga nagatindog sa lima ka mga balay diri. Naulamid ba ang ila kaingod balay nga halos naupos man sa sunog? Isa ang partially damaged.
Ang ginuhalinan sini nga sunog ay sa balay ni ah, Sir Julius Pancho. And ah, ang other victims, halos magpalamilya lang ni sila, sir, except kay Ma'am Fanny Valera nga ingod nila. Nga two-story ni siya nga balay nga halos sa seventy percent gid siya nga sunog man and uh, gin-consider naton nga totally damaged.
Naglabot sa one point seven million pesos ang halit nga ginbilin sang sunog. Temporaryo nga nagaistar sa karon ang mga nasunugan sa gym sang barangay. Nagapabilin nga ang nabilin nga kalayo sa ginalutuan sang pagkaon sang isa sa mga nasunugan ang gintunaan sang kalayo. Apang padayon pang investigasyon sang B F P sa posible iban pa nga pwede ginhalinan sang kalayo.
Uh, and why naton ginalimit, no, sa amo lang sadto nga istorya and uh, still, no, um, ongoing pa man ang aton nga investigation for other possible uh, motive kung ngaa ang natabo atong sunog.
Maluwas sa pagtsekyar sa mga ginaluto, panawagan man sang otoridad sa publiko ilabi na nga nagaluntad ang power interruption nga mas mangin mahinalungon sa paggamit sang kandila kag sa mga appliances.
Sa mga appliances naman naton, kuryente, kung wala ginagamit, i-unplug naton ni sa saksakan. Kasi namin incident sa brownout, magagamit kita sang kandila, sigurado naton nga hindi ni malapit sa mga bagay nga dali masunog.
Mm-mm. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.